Hoy! Meron bang honor na hindi nakapag-aral?
Ikaw!
Mamatay! Ang gaganda kayo na eskwelahan ko, elementary exclusive school, high school exclusive, puro exclusive.
Ano pangalan ng exclusive school mo?
Yun nga, tanga, exclusive elementary school.
Tanga, ano ba exclusive? Anong pangalan?
Yun nga, paulit-ulit. Sinunod yun sa pangalan ng may-ari, si Don Emmanuel Exclusivo. Kaya gano'n.
Alam mo sa mga pananalita mo, halatang hindi ka nakapag-college.
Excuse me, I college!
Ano?
Hindi pa tapos. Bigyan niyo naman akong chance. I college, I college myself.
Ano? Ano? Ay, wrong grammar ka na naman!
Tama, I college myself.
Mali, asan ang verb doon?
Hanapin mo ako ba? May gagawin din ako.
Hindi mo kasi alam kung ano yung verb. Halatang bobo ka.
Hoy, grade one pa lang, tinuturo na yung verb tanga.
What is verb?
Iba-ibang klase yan.
Tanga, ano iba-ibang klase?
Di ba? May Angry Bird. May Tweety Bird, may Big Bird, gano'n, tanga, mayroon pa nga Thunderbird. Wala kang alam, ah.
Mali ka, mali ka talaga.
Bakit?
Mali ka talaga, mali!
Bakit ako mali? Tagalogin mo nga yung ano, myself?
Ako.
O ano, ano, pag basahin mo, o, I college my... Nag-college ako. I college myself. Tanga!
Mali ka talaga!
Alam mo naman yung college myself? Ikaw ba nagpaaral sa akin? Oo. Magulang ko nagpaaral sa akin, I college my parents.
Mali ka talaga, Chaz! Mali!
I parents my college.
Mali nga!
I parents to college myself. Choose among the parentheses.
Alam mo, maganda yung pinag-aralan mo, kuchipan. Ano ang cheap-cheap ng mga school na pinag-aralan mo?
Hoy, pangmayaman yung eskwelahan ko, pang social, apat na letters, D C C U.
Pag apat na letter, social agad?
Oo, oh, syempre, marami kaming letters. O, hindi kagaya ng ibang school, tatlong letters lang. Mga M C U, P C U, I C U.
Kasi ano to, lahat ng mga estudyante, comatose?
Yung amin, apat.
Hindi naman kilala.
Tanga, kami lang kaya ang ano, social na eskwelahan. Kami lang may drinking fountain.
Tanga, lahat ng school may drinking fountain.
Yun sa inyo, inaapakan, pinipindot. Sa amin, kinakausap lang.
Ano kinakausap? Baka ibig mo sabihin, voice prompt.
Yon, ganon.
Ano tawag?
Basta, pag nauuhaw ka, sabi mo lang sa kanya, drink ko.
Paano pag ayaw mo na?
Pag ayaw mo na, Tanga malunod ka.
Ang cheap!
Hello? Tsaka kung hindi sikat ang school ko, bakit alam ko yung mga ano, tawag-tawag sa mga school?
Anong tawag-tawag sa school?
Diba? Tsaka social kami kasi apat ang letters namin. Ang mga paligaw namin, mga apat din ang letters.
Tulad ng?
D L S U.
At saka?
Ateneo.
Tanga yung Ateneo. Ginawa mo naman sino, hindi acronym yun. Tanga ka na naman, bobo ka na naman. Di ba hindi mo alam yung acronym?
Alam ko yan.
O, what is acronym?
Pwede ba change topic?
Hindi mo talaga alam, bobo ka talaga. Acronym lang, Chas!
Tama ba? Alam ko yung acronym. Pag sumali ka sa fraternity ng Acro, tatanungin ka, anong name mo? Acronym.
No!
O pang ano? At saka kung hindi sikat ang school ko, bakit alam ko yung mga tawag-tawag?
Anong tawag-tawag?
Di ba ang De La Salle, ano, Green Archer?
Archers, may S, tanga.
Tanga, isang estudyante na nakausap ko. Kausapin ko yung lahat, kilala ko na yung lahat.
Bakit kayo sa D C C U?
Ako, punong-puno na ako sa iyo, ah.
Bakit sa school nyo?
Ano, brown monkey kami.
I'm sure ikaw yung model.
Depende kung sino yung honor.
Yeah, I'm cheap.
Wow, kung naka-cheap ka, bakit ikaw di ba Ateneo ka?
And I'm proud.
Anong tawag sa inyo?
Chas, Blue Eagles.
Kayo mga bobo, tanga.
Ba't mo kami naging bobo?
Uy, sa tanang buhay niyo, hindi pa ako nakakita ng Blue Eagle. Tanga, pag blue parrot yun, tanga. Bakit kayo blue parrot?
Wala kami maisip eh!
Kasi nga bobo kayo. Gusto niyo ba ng blue? Sana gano'n kayo, Blue Marlin. Blue Babies. Ang dami-daming blue. Blue Metric. O kaya blue sang itim, ganyan. Para malito kayo, blue ba o itim?
Champion naman kami!
Champion pa na kayo sana Gold Eagle. Para lasing kayong lahat.
Okay, kung talaga kilala yung school nyo, bakit hindi ko kayo nakikita sa U A A P? Nakakahiya ka? Bakit hindi ko kayo nakikita sa U A A P?
May project kami, hindi kami nagpunta doon.
Diyos ko, hindi mo kasi alam kung ano yung U A A P?
Sabi ko, punyetang school na yan.
Chas, it's not a school. It's an organization of college students na mahilig sa sports, lalo na sa basketball. Tama?
Ay, hindi. Nung palistahan, hindi kami nagpalista dyan.
Ano, liga ng barangay?
Basta hindi kami sumali, mainit yung ulo ng principal!
Ano principal? Chas, wala akong tatanga-tanga ka naman. Chas, pag college ka, ang tawag sa kanila ay? Elementary, high school?
So, binago na talaga.
Tanga?
Sa amin, ano, Pag mayaman, sosyal, kaya ang tawag dalawa. Ganon, Principal Dean.
Tanga! Din lang!
Ganun sa amin. Bakit pag may meeting kami, ganon? Ladies and gentlemen, our Principal Dean. Ah, kayo po? Ah, kayo Dean. Hmm. Siya Dean, ikaw Dean, tayo Dean. Ganon. Basta nga.
You know, I really don't want to talk to you because you're such a bitch.
Hoy, may swimming pool kami! Hindi kami nagbe-beach.
Ayoko na nga mag-usap sa'yo! Chip-chip mo!
Ako ang chief. Hello? Bakit? Pag break time, saan kayo kumakain sa Ateneo?
Excuse me, Chaz, but we have a canteen.
Kantin? Yeah! Ajologs!
May mga kaklase ka ba dito?
Alumni namin.
Bakit kayo?
Ang Jologs mo, ano ba yan?
Ano kina-jologs doon?
Pag mayaman ka dapat hindi sa kantin.
Bakit kaya kayo?
Pag mga mayayaman, hindi kami na, ano, nagkakantin. Kagaya sa B C C U, pag nagugutom kami, we ate outside.
Tanga, we eat.
Tanga, we ate outside. Walo kami kumain sa labas. Minsan nga may sumasamang tatlo, we eleven outside. Huwag ka nga nangingialam.
At saan saan kayo kumakain?
Mga pangmayaman!
Saan?
Ang mayaman na tao, kapag kumakain sa mga ano, dapat yung restaurant, kakaiba yung pangalan.
Ano kakaiba?
Dolce Latte. Ano? Dolce Nea.
At ano naman kinakain mo doon?
Mga pangmayaman din.
Tulad ng?
Pag mayaman, mga salad-salad, ganon.
Ano-ano ang klase ng salad?
Lahat ng salad nakain ko na.
Ano-ano ang klase ng salad?
Nakain ko na nga, ubos na!
Hindi mo kasi alam! Kain ka na kain, hindi mo alam!
Tama yung mga ano, vegetable salad, garden salad, green salad, ganon.
Tanga, vegetable garden, green, iisa lang yun!
Yung fruit salad, iba-iba.
O sige, kung talaga nasa salad ka, ano ang pinakagusto mong dressing?
Ganito lang, casual.
Just dressing!
Bakit? Pagkakain ng salad, kailangan naka-gown? Pwede mo naka-short eh. Basta magbabayad ka lang.
Just ang sinasabi kong dressing, thousand, vinaigrette, Greek, ranch.
Linawin mo kasi yung mga sauce.
Ang alin? Anong sauce?
Basta yung sabaw! Ako punong-puno na ako sa'yo pa.
Alam mo, ayoko na makapag-usap sa'yo. Unang-una, hindi ko alam kung bakit tayo naging magkaibigan.
Bakit? Pag merienda, ano kinakain niyo sa ano? Ateneo?
Chas, sa amin, we eat pizza. And not just ordinary pizza. Yellow cab.
May yellow-yellow cab ka pa. Ulul, three M pizza lang yan.
Bakit kayo?
Kami, pag mayaman social, hindi pizza kinakain. Pizza? Yeah! Jolo! Dapat pag mayayaman, mga donuts, gano'n.
Ay, yung sa bakery na limang piso, tapos nilalagyan ng asukal. Ew! Cheapy.
Hoy! Mind you, ang pangalan ng donuts namin, Krispy Kreme. Ganon. Totoo. Tapos ang kapartner, Mocha Java from Starbucks.
Tanga! Walang Mocha Java sa Starbucks!
Baka meron!
Tanga, sa Coffee Bean yun.
Ah, tinanggal na.
Wala! Sa Coffee Bean nga yun!
Baka may mga mocha-mocha dun, di ba?
Ano mocha?
Mukha mo. Tama, araw-araw kaya ako nagkakape sa Starbucks.
Araw-araw ka nagsa Starbucks?
Oo! In fact, ninenervous na ako.
Okay, kung talaga nagsa Starbucks ka, paano pumunta ang isang social na katulad mo sa Starbucks?
Dapat, pag pumunta ang mayaman sa Starbucks, lagi nakataas ang ulo.
Ba't nakataas ang ulo?
Parang elite, gano'n.
What is elite?
Pag gusto mo nang burahin yung message, elite. Pag lahat, elite all.
Delete yun!
Ah, binago na? Binago na naman, ang dami binabago ah.
Tataka-taka ka talaga. Bakit nakataas yung ano?
Pag mayayaman kasi lagi nakataas yung ulo.
Bakit nakataas ang ulo?
High blood. Kasi nga di ba pag mayaman, laging karne yung ulam? Tapos, dapat lagi may dalang mamahaling bag.
Tama.
L V.
Louis Vuitton, I have two.
Tanga, lumang bag.
Meron akong kaklase dito.
Tapos, pag pumunta ka ng ano, pag pumunta ka ng Starbucks, dapat pag naglalakad ka, yung tuhod mo hindi nagdidikit.
Paano hindi nagdidikit?
Nakadiretso lang.
Paano ka maglalakad?
Ganun lang.
Paano pag may naiwan ka?
Babalik ka lang. Ganun. Tama, ganun. Tapos pagdating mo sa Starbucks, huwag ka kaagad papasok. Pag mayaman, hindi ka agad papasok.
Baka hindi ka papasok!
Tanga ka, may salamin yung mauntog ka. Hintayin mo buksan ng guard. Tapos pagpasok mo sa loob, mamimili ka ng upuan. Dalawang klase ng upuan, merong lamesa na may nakapalibot na upuan, meron namang isa yung ano, ano yun? Sopa! Pag mayaman ka, social ka, tawag doon, hindi sopa, couch! Alam ko yan, no? Nakasabay ko kayo magkape si Jaworski. Sabi ko, ay, Couch Jaworski. Eh, may ipis. Ay, Couch Roach!
Cockroach!
Yung manager ni Pacquiao, si Couch Roach.
Close kaya silang dalawang couch.
Nagki-Krispy Kreme ka?
Oo.
Saan branch?
Green Hills.
Yeah. Anong katabi nun? Anong katabi ng Krispy Kreme doon?
McDonald's! Ano ba? Kumaliwa ka pang konti doon. Music is here.
Anong katabi ng McDonald's doon?
May pulang kotse doon. Kanino yun? Lagi nandun yun. Baka maniningil na.
Kung talaga nagki-Krispy Kreme ka, ano ang pinakamasarap na feeling pag kumakain doon?
Tanga! Pag pumunta ka ng Krispy Kreme, isa lang ang pinakamasarap na feeling doon ng donut.
Classic!
Tanga! Masayang feeling, tanga. Ano, kakain ka, malungkot ka. Ang pangit naman kung galit yung feeling mo, eh, ah.
Ano pag nalibugan ka?
May butas naman yung donut, titirahin mo na.
Ano pag nagulat ka?
Ha? Oh, Jowers clear.
Alam mo, ang pangit mo na, ang pangit pa ng ugali mo.
Alam mo, minsan na-offend na ako, ha?
Bakit? Hindi ka ba pangit?
Mas doon na tayo.
Gusto mo itanong natin sa lahat?
Ano, para doble ang sakit?
Maganda ba kaya? Tingnan mo, forward ka. Oh, puta ka. May kamukha kang artista lalo sa buhok mong yan, no?
Alright.
Puta ka lahat, taga A B S C B N. Tagilid. Puta ka, oh. Ina, kapatid, anak, Maja Salvador.
Yeah! I hate you.
Kabila, kabila. Ay, puta ka, Kim Chiu. Talikod na sarap. One, two, three. Kokey.
Hoy, ang kamukha kaya si ano, Khloe Kardashian.
Sino? Ano?
Khloe, ano pangalan nun?
Parang si Undertaker ang kamukha mo eh.
Khloe Kardashian.
Tanga ang mga kamukha mo, iba sa international. Tagilid. Puta ka, oh. Tyra Banks.
Model.
Kabila. Puta ka, Nicole Richie.
Sino yun?
Tas talikod sa sarap. One, two, three. Optimus Prime. Pangit-pangit.
Wow, nakakahiya naman sa'yo. Alam mo, ganyan mga ano, ma, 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 mahaba, ano yan? Mabahaginan lang ako.